Let him go on in this way, everyone will believe in him.
Kapag hayaan natin siyang magsalita ng ganyan, lahat maniniwala na sa kanya. <laughs> Takot na takot sila, no? Aba, dumadami na ang mga naniniwala kay Geralda. Kailangan gumawa na tayo ng plano, mga paraan para siya'y mapatalsik. But if you could remember, ano ang sinabi kaagad doon sa oath-taking?
Baka after investing too much emotions, risking my life, risking my health, which all of you, this is a public knowledge that I have thyroid cancer. I took the risk. Baka bigla na naman akong patalsikin dahil may masina.
Ah, alam na des.
Sana all.
Sus Mariosep. Okay? Alam na. Remember, before kayo ipinanganak, alam na alam na kung sino ang inyong kaapu-apuhan. Ano ba ang masasabi ninyo na nagsisinungaling siya? What lies? When everything this na ginagawa niya ay pinaririnig sa inyo ang mga mensahe. So who's talking? Who's doing the messages? Nakilala niyo yung DM because DM is now a spirit. Spirits can never be heard. So by using this mouth, using this throat, dahil sabi nga ng inyong ng ministro,
Tandaan ninyo ito. Tandaan ninyo ito. Kailanman, hindi mo na marinig itong boses nito. Itong boses nito.
kailanman hindi na ninyo maririnig ang boses na ito. Bakit? Yung throat, yung esophagus, yung larynx, yung vocal box, vocal folds, vocal cords, lungs, inuod na. Wala na yun. So, hindi pwedeng kuhain uli doon at itapal ang throat, lungs, everything. That is why, sabi ng ating ministro, kahit kailanman hindi na ninyo maririnig ang mga tinig o mga boses na ito. It's because kapag mawala na ang material, hindi mo pwedeng, kapag ilibing na ang inyong asawa, tapos patoo-too yung anak na lalaki, hindi pwedeng buksan niya sa kabaong at itapal niya dito. Sus Mariosep.
Sana all.
Diba? Hindi pwede, mga kapatid. Okay?
Because my Father and myself is his seed. I am not God, but I continue that my mission is the states of God. And all the words which is coming from my mouth, it is also His words.
Dahil galing ito, puros ito, monitored and controlled ang aking mga boses, mga mouth ng aking ama. So ito naman, nagsasabi ng totoo. Wala namang sinasabi ito, nagpapaliwanag lang kung anong pinaparinig na mensahe ng ama. Bakit ayaw pa rin ninyong maniwala? See?
Kung sino ang tunay na anak ng Diyos, dapat nagiging interesadong makinig sa mga salita ng Diyos. Pero itong mga tumatawag ng hindi maganda dito at umaasta-asta ng akala nila'y Diyos, Sus Mariose, sana all dahil kayo ay orange juice. Hindi ko sinabing purihin ninyo ako, pero tuwing sinasaktan ninyo ako, may isang nasasaktan. Tatanungin ko kayo dyan, kapag meron kayong inutos at inutusan ninyo ang anak ninyo, sabihin mo nga doon na gano'n at hindi sinunod. So, tatawagin mo yung anak mo, eh, anong balita doon sa inutos ko? Eh, ayaw sumunod eh. Ang inutusan mo, baliwala. Ayaw sumunod eh. Sino ang maapektuhan? Kayo ang nag-utos o yung inutusan nyo? Sige nga. Sige, sagot kayo dyan, mga Marites. Ang nag-utos. Correct, Carmela Romero. Sino ang labis na sasaktan kapag hindi ninyo pinapaniwalaan ito? Ah, bakit? Totoo bang inutusan niya ni DM?
Eh di wow.
Sana all.
Alangan naman, ba't naman niya ibabalik ang mga mensahe ng Ama? Ano naman ang mapupuryot sa inyo? Ay, ganda ng buhay nito noon. Di ba? Sus Mercy. Napakaganda ng buhay. Napakagara ang buhay. Napakaganda ang kanyang mga damit, mga gagarang, mga sasakyan. Pero lahat yan, ginive up ng dahil sa pagmamahal sa Ama. Okay? Dahil sa kanyang pagmamahal sa ating Panginoon. Kaya asahan ninyo na mararanasan ang sino mang gumagawa o nagmimisyon para sa Diyos.
Kung wala usab kadto nga mga BIBI, dili usab makita tingali dinhi nga dapit ang akong pagpaningkamot. Mausab kana, mga igsuon, didto gibiay usab kamo. Gitamay, madungog nato ang masakit nga sugilanon batok sa atong kaugalingon tungod sa atong kapunungan. Apan kanang tanan dawata, ayaw ninyo balibari, kay ang luyo na ana, mao kana ang ganti nga nagpaabot para kanimo. Kay dili man makita ang matarong nga buhat kung walay dautan, ug dili usab makita ang dautan kung walay matarong nga mga buhat.
Because kung meron talaga kayong pananampalataya at tiwala at paniniwala, hindi kayo pababayaan. Bago po pala ang lahat, bago makalimutan, dahil nakalimutan nga namin ni EVP, itong mga hold-uppers, para lang talaga meron lang silang dahilan para magkapera, lahat ay binago nila. Kung hindi nga naman nila baguhin ang mga turo iniwan sa atin ng fundador, hindi sila magkakapera. Ay, ayaw namin.
Meron na namang bagong tinuro na dasal. Sus Maria. Anong bagong dasal? Sus, mga ungas, mga talong tala. That is not new. Mismo kay Lolo na mensahe, hindi pala ninyo inunawa. Hindi ninyo alam. Hingi kayo ng hingi ng kung ano sa Diyos. Hindi pala ninyo inunawa, ni hindi man lang kayo pumunta kung saan ninyo makikita ang binabanggit sa dasal. Kaya hindi yan bago. Mga anak, pamangkin, kapitbahay, kaibigan, kapatid, lahat-lahat.
Eh di wow.
Mga anak, alam natin, and you know how to pray yourself. You know how to pray to God. You know how to ask from Him. But some of the people do not know how, do not know what to do. They know what to do and they know where to go. You know how to pray to God, you know how to ask from Him. Nga na ang tao nga nangita kung unsa ang kahayag. Apan, jutay lang ang tao nga nangita kung unsa ang iyang angay pagabuhaton. Nagaampo kaniya nga unta sila matagan sa kahayag sa mangitngit nga ilang gipuy-an. Apan ang ilang pag-ampo, wala sila makasabot o wala sila nakaadto. Ang gihatag nga grasya gikan sa Diyos ngadto kanila, wala nila madawat, nalipat gihapon sila.
Hindi yan bago. Paano maging bago? Pagpasok ninyo sa PBMA, you have to learn how to pray. So, anong bago doon? Kayo lang ang nagkukulang. Kayo lang ang nagkamali. Kayo lang ang naging mayabang. Kayo lang ang nag-iba ng lahat. Hindi bago kapag tuturuan namin kayong mag in the name of the Father and of the Son and of the Holy Spirit. What is new there? Ano ang masama? Then, kapag turuan namin kayong mag Our Father, what is the Lord's Prayer? Who is the Lord Jesus? Ang binabanggit ninyong Panginoong Hesu Kristo. Tuturuan namin kayong mag Hail Mary dahil yan ang dasal ng Santissima Trinidad. You are all Catholic. God has no gender. God can be a woman anytime He wants. And God can be a man anytime she wants. Walang makialam. Dahil Diyos siya. Kaya anong problema doon? Anong bago doon? Kayo lang ang hindi nakaunawa. Kayo lang ang mayabang. Kaya hindi bago yan. Ano ang dedication ng PBMA? I will do this here publicly, live. Magdadasal ako ng 9 ka misteryos. Iaalay ko Santissima Trinidad sa aking Diyos, Panginoong Hesu Kristo, sa mga santos at santas, sa mga anghel na nagbabantay. So, sino yung binabanggit ninyo? Hindi kayo mag in the name of the Father? Because in school, teacher, any masters or guru will teach you, but kayo na ang mag-fill in the blanks. Hindi pwedeng isubo sa inyo lahat. Tinuruan ko na kayo. Okay? So, in the name of the Father and of the Son and of the Holy Ghost, Holy Spirit. Okay? And then our Father, Hail Mary, and then dedication sa aking anghel na magbabantay. Ako po ito. That's why you give your ego from your first name and your family name. Nagpapakilala po ako. At ito po ang aking mga guro. Nagturo sa aking magdasal at nagturo sa akin na kayo ang aking bibigkasin at babanggitin. So what is wrong there? Anong bagong dasal na tinuturo nito? When you were already calling Santissima Trinidad, Jesus Christ, all the saints and the angels, who believes those? Only Roman Catholic. Ang na-fill in the blanks ang nagkulang sa inyo, kaya kayo nagkaligaw-ligaw, kaya kayo naging kulto, kaya kayo naglalakad na walang ulo. Ha? Akala lang ninyo masaya kayo.
That is not true. You can lie to everyone, but not to yourself. Before you close your eyes, you know, nagsisinungaling ka, hindi ka happy. Dahil nagkulang ang inyong dasal. Dahil hindi kayo nag-Our Father, hindi kayo nag-Hail Mary, dahil Katoliko kayo, dahil yun ang binabanggit nyo sa dasal nyo, nagkaligaw-ligaw kayo, nabansagan tayong kulto sa inyong kagagawan. Kaya huwag niyong sasabihin na nagtuturo na naman si Madam Jade ng bagong turo, meron na namang dasal noon, bakit nagturo siya ng bago? It is not bago. Kayo lang ang hunghang. Kayo lang ang eng-eng. Ulitin ko, sign of the cross, Our Father, and then Hail Mary, and then dedication. That's the only time you will do the hymn Omti. That is the time that you will call your teachers. Lolo Adriano. Maraming salamat, Lolo, sa lahat ng ibinigay ninyong mga salita na kailangan ilagay ko sa aking puso. Maraming salamat, Dr. Yud, sa lahat ng inyong pinahiram na dasal at divine words na dapat ilalagay ko sa aking isipan na para maging malinis ang puso at isip. T, Captain Kapul Jury, na nag-iisang messenger representing if CJ reversed, kasi doon magbasa ang Hebrew, JC, representing Jesus Christ in this association. Madadala niya ang aking mga hiling, mga dasal at paghingi ng tawad at pasasalamat. See? Does it connect, connect, connect? But you did not fill in the blanks. So it's not new. Kayo natatakot sa kapwa niyong tao na makasalanan din, nahusgahan din, lalo na kapag ang pinaglalaban niyo ay ang Diyos. Sus, kayo matakot. Uy, saludo din pala ako dito kay Rhea Oblimar dahil at least ganun siya ka-traidor kay Satanas dahil kinumpara niya si Satanas sa ayaw ni Satanas eh. Dahil mabuti ako eh. Loyal talaga sila. Na kahit sa puno, ikukumpara nila si Satanas, kahit nananahimik ang puno. Hindi ko kayo bibirahan kung hindi kayo gagalaw dito. Ha? Ikaw, Mike, manahimik ka kung ayaw mong ilabas kung pagkatao mo. Ha? Huwag kayong mayabang na Ecleo kayo. Dahil malay mo, Ecleo sa tubig pala. Lalo na yung Rhea na yan, Sus Marisip. Ikaw yung nang bastos na nagle-lecture ito eh, di ba? Sa admin. Kayo namang mga magulang, kahit mga minor de edad, binabahog niyo si Ecleo ang mga anak niyo. Ano ba? What is special about Ecleos? Kahit walang kinabukasan yung anak ninyo. Kahit binubugbog, basta maging Ecleo, oh, sus Marisip, walang Ecleo sa impyerno, lalo na sa langit. So maraming maraming salamat sa inyo at sana natutunan ninyo lahat. Sana natandaan ninyo ang ating napag-usapan ngayon, lalo na itong si Rhea Oblimar. Diba? What a packing tape, sheet of paper. Calling this Satan, it's okay.
Because Jesus was also called crazy. Jesus was also called demon. Jesus was even crucified and tusok-tusok the ulo with thorns and nails. He was even stabbed here by telling the truth. So that is sacrificing also. Dahil lahat ng nagtuturo sa salita ng Diyos, dahil this is the world of sinners, this is the world and the place of Satan, so kukunti lamang talaga ang magkaroon ng interest na linisin ang kaluluwa at pilit magpakabuti dahil konti-konti lang talaga, napakakonti. 12 disciples versus millions of people and believers of Nazi. Konti lang talaga ang magkaroon ng interes sa pakikinig sa salita ng Diyos, piliting magpakabuti, konti lang talaga ang gustong isalba ang sarili sa by ways of doing good things and sacrificing for God, piliting ilayo ang sarili sa mga tukso, at mas marami talaga ang magtatawa sa atin, mas marami talaga ang mang-iinsulto sa atin, hindi na uso yung matamis kanunay ang magpaubos. That was the first batch. But iba na ngayon. Ipaglaban mo kapag alam mong may tama ka. Thank you so much. Maraming salamat sa panonood nyo kay Captain DJ.
Aye, aye, Captain! Aye, aye, Captain!
Good evening. God bless and stay safe.